Good day sa inyo. Ngayong araw na to, pag-uusapan natin ay bakit kumukulubot ang ating balat at ang ating mukha. Ah, ganito po yon, ano? Ah, ipapaliwanag ko muna ano ang ating balat. Ito, itong ibabaw na parte ay tinatawag na epidermis. Nandyan yung keratin para hindi pasukin ng tubig at dito natatanggal ang mga dead cells. Dito naman sa bandang gitna, nandyan yung elastin, collagen at yung ating mga ugat. At nakikita nyo, itong yellow na to, ito yung ikatlong parte, yan yung fat cells para hindi rin tayo ginawin. Oo. Ah, ngayon, may mga pangyayari na hindi natin maiiwasan. Kaya tayo ah, kumukulubot ang mukha kapag nagkakaedad. Kapag edad twenty pataas, nababawasan na ang pag-produce ng collagen. Kaya medyo nagsasag na ang ating mga balat. Pagdating ng edad thirty pataas, medyo natutuyot na ang ating balat kasi yung mga fat cells natin ay lumiliit na. Edad forty pataas, hindi na talaga gumagawa ng collagen. Kaya pag nabanat, nag, ang resulta, nagkakaroon na ng wrinkles at fine lines. Ano? So, kapag nangyari ito, dapat maaga pa, edad twenty pataas, ay naglalagay na tayo ng mga moisturizing cream. Yan, nabibili po ito sa mga tindahan, sa mga groceries, sa mga department store. Ayan, makikita nyo, no, nawawala yung mga kulubot at gumaganda ang ating balat, nagkakaroon ng moisture. Pwede rin naman, bukod sa cream, meron din tayong mga tinatawag na moisturizing lotion. Ito yung mas malabnaw. Pwede nyo rin pong ilagay yan sa inyong balat para mamasa-masa. Yan, mas hydrated ang inyong balat, lalo na kapag taglamig. At syempre, isa pang hindi natin maiiwasang dahilan ng pagkulubot ng mukha ay ang araw. Dahil ang araw ay merong mga ultraviolet radiation. Kaya ang payo natin, iwasan ang araw sa alas nuwebe ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. At pwede po tayong gumamit ng mga sunblock at sunscreen lotion. Nabibili rin po ito sa inyong mga department store. Ganyan po ang itsura niyan. At ilalagay nyo po sa inyong muka. Ayan, lalo na dun sa mga lugar ng mata at buong muka para maiwasan po yung, ah, pagkasunog. Kasi resulta niyan, freckles, sunspots, at pwede po kayong magka-skin cancer. At lagi nga po nating sinasabi, uminom tayo ng walo hanggang sampung basong tubig sa maghapon para laging hydrated at malambot ang ating balat. So, ngumiti po tayo para lagi tayong maganda. Salamat po.